Welcome ho kayo, makibahagi sa Super Radyo D Z W sa Double Weng sa Double B. Ngayong hapon, unahin muna natin ito pong panawagan uh, kontra korupsyon pa rin, mga kapuso, dahil uh, simula nung, uh, nagbibilang ho ba kayo?
Mhm. Mm.
Simula nung SONA ng Pangulo hanggang ngayon?
Ano ang dapat bilangin?
Hindi, kung kailan ho na tinapik ng Pangulo, kung sino man ho ang mga <laughs> dapat makonsensya <laughs> na mahiya ho kayo ah, sa ginawa hong, uh, alam niyo na, mga hindi ginawa ho, na <laughs> mga ginawang hindi ginawa.
Oo.
Mm. Eh hanggang ngayon, wala pa hong na, na paparusahan eh. Mm. Ay, ito na, kaya may panawagan na isang group.
Wala pa.
Wala, wala.
Protected pa nga eh.
Protected ba? <laughs>
Oo, protected witness, 'di ba? Oo.
Ah, hindi lang hindi lang yung mga witness, pwede, no?
Hmm.
Protected witness pala, partner. Umpisa ho ay kausapin natin ngayong hapon ang uh, Trade Union Congress of the Philippines at ang kanilang panawagan kung ano yon, abangan. Okay, nasa linya ho natin ang spokesperson ng Trade Union Congress of the Philippines or T U C P. Alamin natin kasi naglabas daw sila ng hindi close kundi open.
Open statement, open panawagan, open letter, o 'yan.
Open statement. Letter. Open letter. Oo.
Bukas na liham.
Bukas. Ano bang nilalaman ng liham na yon?
'Yan. Mhm.
Ha? Pwede bang isa sumasa puso yan? O, kasi siyempre, usapang, usaping kwanto eh.
<laughs> Puwede rin magpakailanman, oh, 'di ba?
Magpakailanman.
Ano 'to, damdamin ng ano, ng publiko.
<laughs> Talaga, talaga, partner.
Mm.
Kuha mo, ito'y damdamin talaga ng bawat Pilipino. Sir Carlos Miguel Oñate, spokesperson ng T U C P. Sir Carlos, magandang hapon po. Welcome sa Double Weng sa Double B.
Magandang hapon po.
Ay, magandang hapon po, Double Weng, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Hmm. Alam nyo naman, pag nagsusulat na ho ngayon, may letter na abay galing sa puso yan. Di ba? Oo, galing sa puso't isipan.
Siyempre.
<laughs> Hindi lang verbal, letter na talaga, black and white.
Oo. Mm, yes.
Ano ba yung nilalaman ho ng inyong uh, open letter na yan?
Mhm.
Uh, re, re, may relasyon pa rin sa korupsyon, pero ito ay ano bang ma- malalim ba to? Mabigat ba ang laman nitong uh, sulat na to?
Opo, ang kaibahan nun nitong mga panawagan, ito po ay hindi lamang ng T U C P. Sa katunayan, ito pong bukas na liham ay isinulat po kasama yung labor leaders, kasama rin po yung mga business organizations, yung mga pinakamalalaki po nating union at yung mga Employers Confederation, Philippine Chamber of Commerce.
Mhm.
Ang nilalaman po ng aming uh, letter, no, na mula sa puso, tingin namin, na sambayan ng Pilipino ay yung Uh, buwan na po kasi ang nagdaan, no?
<chuckles>
Almost three months mula nung nagmahiya naman kayo yung Pangulo. Ngunit kami po ay nababahala dun sa tila pagong na uh, bilis nung investigasyon at prosecution ng mga nagkasala po dito sa pinakamalaking corruption scandal sa bansa. Kung kaya't kami po ay naglista ng limang panawagan na ito po ay dapat tugunan ng Pangulo bago po maubos yung pasensya ng ating sambayanan.
Mhm. Mm. Ano po yung limang panawagan na yun, Sir Carlos?
Opo, yung ating lima, napapasadahan ko. Yung una ay yung magkaroon, magdaos ng sectoral dialogue with employers at labor. Hindi po yan nangyari already three years into the Marcos administration, kaiba po nung ibang administrasyon na usually every year meron pong dialogong nagaganap.
Mhm.
Pangalawa ho ay yung pagpapacertify as urgent ng panukalang batas na magpapalakas dun sa current na I C I.
Mhm.
Kami po kasi ay nababahala dahil yung I C I dapat ho ang letter I dyan independent.
Mm.
Ngayon po kasi para siyang isolated eh. Laging sarado po yung investigasyon, hindi po namin alam ang nangyayari doon.
Mhm.
Pangalawa, no, wala siyang contempt powers.
Hmm.
So kulang ng ngipin yung I C I, kaya pinapacertify as urgent namin yung panukalang batas. Gayun din, nananawagan din ho kaming gumawa ng special division na sa Sandiganbayan. Kasi tinatansya namin na daan-daang kaso po ang kailangang iresolba para mapanagot yung mga corrupt. Kailangan may special designated na division para doon.
Mm.
Gayun din yung madali ang pagbawi po ng mga nakaw na yaman. Magsisimula po yan, dapat proactive ho yung ating uh, A M L C na i-freeze po yung asset ng lahat po ng involved dito sa corruption case. At yung panghuli po ay hindi lamang kami satisfied na buksan lang basta yung mga congressional hearings at BICAM.
Mhm.
Kailangan po kasama, institutionalize yung sectoral participation all the way starting dun sa budget preparation.
Mm.
Preparation pa lamang po ng National Expenditure Program.
Okay, meron na dyan na ilan na, na nagawa na pero nakukulangan pa kayo. Kasi una, doon sa pagsasampa ng kaso, nangako naman sabi ni uh, Ombudsman Jesus Crispin Remulla, gagawin nila yan within thirty days. Mula na sabihin niya yan last week. So, counting days na tayo, in-expect na natin may maisasampa doon sa Sandiganbayan. At meron sabi rin ng presidente kasi dapat hindi natin tumamadali is ang kailangan lang sigurado tayo na uh, sure yung kaso pagdating ng Sandiganbayan, Sir Carlos.
Opo, uh, kami naman wini-welcome po namin yung mga commitment na yon.
Mm-mm.
Although, uh, pasalamat lang din na sinab- nagsabi na ng thirty-day timeline yung ombudsman.
Mm-mm.
Ang ine-emphasize lang namin, both business at uh, labor, is that sana matotoo, no, magkatotoo yung timeline na yon at hindi siya umusod ng umusod.
Mm-hmm. Mm-mm.
At gayon din, ayaw din namin na nalilihis tayo kung saan-saan. Dapat ang talagang uh, puntahan natin, sino ba yung pinakamalaking may sala dito, sino ba yung puno, no, sino yung ugat dito sa corruption scandal na ito.
Mm, hindi pwede yung sina Bryce Hernandez lang.
Y-
At si Alcantara lang.
Uh, sa, sa trilyon-trilyon pong pi- piso na nanakaw, tapos mga ghost flood control projects, napakalaki hong sindikato siguro ang involved dito na yan ho sanang i-unravel nung mas malakas na I C I combined with Ombudsman para masampahan ho ng kaso.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero doon ho sa mga personalidad na yung iba nakalinya na nga ang sasampahan ng kaso, kayo ho ba'y satisfied na ho?
Mm-hmm.
Ito na ho ba yung mga tawag ninyong personalidad na sa tingin ho ninyo, ninyo ay talagang behind? Ito yung mga mastermind na napangalanan.
Mm-hmm.
Opo, kaya nga gusto, kaya kami nananawagan din ng transparency, hindi lamang pag sa public hearings ng I C I, kundi lahat ng mga sinasubmit doon na affidavit. Kasi ang aming pong pananaw, no, wala kaming particular na pangalan na tinatarget na yan ang dapat kasuhan. Dapat kung saan dalhin ho tayo ng ebidensya, yun po ang makasuhan, kahit sino po sila.
Mm-hmm.
Nakalagay ho sa statement namin, kahit kaaway, kaalyado, kamag-anak, lahat po dapat ng nagkasala talaga ay dapat tuluyan na kasuhan tsaka mahatulan.
Mm-hmm.
Mm.
Iyon. At least kahit paano yung nagbunga na ito ng ilang reforma sa budget process, hindi ba Sir Carlos? Um, yung mga bagay na dating nakatago sa mata ng publiko, meron naman senyales ng nabubuksan na. Kaya lang nakukulangan kayo kasi gusto niyo sa umpisa pa lang ng latag ng N E P, galing sa executive, dapat alam na ng tao ang laman nito. Pero paano po gagawin yon?
Ta- mm. Tama po kayo, no? Noon po kasi may mga reforma ng tinatawag na bottom-up budgeting. So before, may mga nasa initiative ng mga agencies kung gusto nila i-consult yung sektor. Ang gusto ko kasi namin, halimbawa, Department of Agriculture budget, sana nakonsulta muna yung mga grupo ng magsasaka, ganun din yung D T I, nakausap nila yung mga grupo ng mga negosyante para yun pong mga priorities ng bawat sektor ay reflected po dun sa N E P.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganun naman po sa pagbubukas ng congressional hearings, sana po hindi token yung maging participation ng mga sectoral uh, groups. No? Kailangan po ito ay institutionalized.
Mm-hmm.
Kaya kahit sino pong Senate President, sinong administrasyon, ay nandyan na po talaga yung multisectoral participation sa entire budget process.
Mm-hmm. Doon sa Kamara nagkaroon ng ano, partisipasyon ng mga N G O and civil society groups. Sa tingin mo, hindi pa sapat yun? Token lang ang tingin po ninyo doon?
Uh, mas marami pa po kasing uh, areas for improvement doon po, no? Lalo kung kagaya ng kahit anong public hearing ay pwedeng mag-submit hindi lamang ng position paper, kundi pwedeng mag-intervene, uh, mag-propose ng mga panukala doon po mismo sa pagdinig para po yan ay officially na, na ma-manifest at talagang mapapasok doon sa panukalang budget.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kung kaya't yung aming uh, sinabi reforma, hindi lang doon sa budget legislation, pero starting sa preparation
Mm-hmm.
Oh.
Mm-hmm.
para hindi ha- hindi kailangan maghabol ng katakot-takot.
Mm-hmm.
Ito nga, buti nabanggit niyo yun hanggang sa preparasyon.
Mm.
Kunyari ho, Ah, ang gusto niyong partisipasyon ba, kunyari may nagsuwestiyon ho doon ng panukala na o mag-i-sponsor ako o mag-i-insert ako, mag-aamin ako ng flood control project sa isang lugar. Doon ho ba mismo sa detalye ng flood control na yon, kung saan ho yung lugar at kung sino mga kontraktor, dapat ba maging bahagi kayo sa pagdi-decide?
Y- yun po. Yun po, no, lalo dun sa budget preparation, tama po kayo, no, lalo na dahil nanggagaling tayo dun sa take-off natin na yung top fifteen na most flood con-, ah, flood prone, ah, provinces, hindi sila yung may pinakamalalaking, ah, flood control project allocation. Kung kaya tingin namin, kung isasama natin yung mismong sektor na kumakatawan doon sa either sa probinsya o national man lang yan, ay mas mapapalapit natin yung budget na ipinapasa natin kada taon doon sa mismong pangangailangan ng taong bayan na nandun mismo sa ground.
Mhm. Mhm.
Mm.
Hindi yung kumbaga ta, nagturo-turo lang, o ito ata dito sa lugar na to, kailangan natin.
Mhm.
So ito na budget yan, one hundred fifty million.
<laughs> Hindi pwedeng ganun, ah.
Wala ka na, walang, di ba?
<laughs>
Walang, kaya nagugulat ang lahat. Saan ba yan?
Oo, oo.
Walang ganon.
Mm.
Oo.
Tama po, oh, para maiwasan din yung mga ghost, no, yung mga ghost na flood control project kasi hindi nila alam kung saan mang coordinates ang binigay, basta lang may project.
Mhm.
I-emphasize lang din ho namin dito sa usapin ng ghost flood control project, kaya kami naglabas uh, din itong liham. Ayaw namin na yung mga gumawa ng kasalanan dito, either contractor man yan o taong gobyerno, na sana hindi lang sila ghost, no? Kailangan mapanagot natin sino ba talagang nagkasala dito.
Mhm.
Hindi ho pwede kasing may krimen pero
Mm.
Mm.
walang kriminal.
Oo.
Eh, paano ho?
Mm.
Doon ho sa mga tinabaka ho, ang babagsakan nito, baka yung mga kwan lang, engineer, uh, contractor lang ang sila hong uh, uh, at masasakdal.
Mm. Baka dahil sila yung madaling ma- ma-convict, 'di ba?
Oo. Mm.
Kasi pagdating sa dulo, acquitted na naman yung mga senador at kongresista, 'di ba, Sir Carlos?
Oo.
Ah, yun, yun, yun ho yung nais nating i-correct, no? Kasi alam naman ho natin naging experience, di ba? ten years, twenty years na i-hearing, tapos ang ending ina-acquit.
Mm.
Kaya ang tingin ho namin, yun ho yung nagiging enabling environment para sa corruption.
Mm.
Kasi you can get away with it eh.
Mhm.
Yun yung dapat ibang mensahe na ibigay natin na hindi ho basta lang si district engineer o kung sino mang contractor, no?
Mm.
Abutin ho natin sino ba yung mastermind sa likod nito.
Ayan.
Hmm.
Yes, mm, go ahead.
Yung nabang, may nabanggit partner kanina, uh, sir, na, sabi niyo nililihis kung saan-saan.
Oo, yeah.
Ano, ano yung tinutukoy niyo dong? Nililihis ang investigasyon kung saan-saan?
Hindi, kasi ako kagaya ho nung nangyari, di ba, yung sa Blue Ribbon investigation sa Senado, may momentum na ho yun.
Mm.
Kaya lang, dahil ho sa mga laro sa politika, mayorya o minorya, baka mawala si majority, et cetera, natitigil ho yung investigasyon.
<chuckles> Mhm.
Kailangan ho, at this time, no, na sabi nga ng Pulse Asia survey, ninety-seven percent ng ating mga kababayan,
Mm.
Mhm.
widespread ang corruption sa gobyerno. Dapat ho, wala na tayong nakikitang kulay politika
Mm.
Mm.
dito. Dapat tuntunin na natin kung sino talaga yung nagkasala.
Eh, ba- bahagi ho ba yun nung nagkaroon ng pagbabago sa liderato ng Senado?
Mm.
Kasama ho ba yun doon?
Ah, wala. Ang nangyari ho kasi, mukhang ang tinitignan ho naming developments is babalik naman si Senator Ping Lacson dun sa Blue Ribbon investigation at meron naman ng schedule yung November fourteen.
Mm-hmm. Yes.
Mm.
So inaasahan namin na yun pa yung makatulong din ho dun sa fact-finding at sana by that time also yung I C I sana bukas na yung
Mm.
Mm-hmm.
tunay na live stream hearings kasi naantala na naman daw yung pag-live stream nila eh. Hmm.
Wala daw capa- technical capability pa eh.
Wow.
Hmm.
Oo, oo.
<laughs>
Hmm.
Nagahan yung pangako ni ano Justice Reyes, tapos wala pa palang rules. So biglang kumambyo kinabukasan. Walang rules, ayusin mo na yung rules. Tapos kailangan nila siyempre ng mga camera and internet
Wow, oo.
Hmm.
connection, o, diba?
Sa, sa modern times ngayon, kahit cellphone lang, pwede na eh.
Oo.
Ang mahalaga, nakikita ng tao ano nangyayari sa loob.
Oo nga, pero siyempre
Hmm.
Di ba?
kailangan mo ng wider.
Mm-hmm.
<laughs> Anyway, basta yun ang sabi.
<laughs>
Kulang sila ng technical capability.
Hmm.
Anyway, pwede, um, go ahead.
Oo, pero panghuli, or else, sabi nyo, oh sige, sige.
Mm, may kakambyo ako sa tax, Sir Carlos. Ah, go ahead. Oo.
Teka.
Yung panghuli lang, itong tugon o itong sulat niyo, pag wala hong tugon ho dito ng kahit isa man lamang, ano mangyayari?
Ay, nako, yun po ang pinaka-concern ho namin kasi kung it, dito ho sa limang panawagan ay wala hong matugunan, nakala, binanggit ho namin dyan na baka ho maubos yung pasensya ng ating mga sambayanan, lalo na papunta tayo sa November thirty na may mga malawakang pagkilos. Ayaw na ayaw ho natin yung magkaroon pa ng further instability, no, sa ating bansa.
Mm-hmm.
Kaya ang kailangan ho talaga may certainty of action dito ho sa corruption.
Mm-hmm. Okay, at least kahit papaano gising naman sila sa palasyo eh. Yun nga lang talagang um, expect na natin, Sir Carlos, pati sa ating mga mamamayan na sabi ko nga eh, siguro matuto tayong i-manage ngayon pa lang yung expectation natin.
Hmm.
Gigil tayo, galit tayo sa korupsyon na to eh.
Na, oo, oo, oo. Oo.
Pero ganito rin tayo, Sir Carlos, nung pumutok ang P D A F scam. Ang uh, fertilizer fund scam, hindi ba?
Mm, mm.
Tapos pagdating sa dulo, acquitted lahat yung malalaking tao.
Hmm.
So, siguro talagang magbantay tayo.
Hmm.
Hindi natin ito bibitiwan.
Mm-hmm.
Walang ningas kugon pagdating na sa corruption issue, sa laban sa corruption issue. Hanggang doon sa dulo ng may makonvict talaga na dapat makonvict.
Hmm. Tama po kayo, kaya kami rin, no, business organizations at trade unions, no, tingin namin, responsibilidad namin, lalo sa aming mga miyembro, pati yung ating sambayanang publiko, na laging may urgency itong issue na ito para bantayan ng ating mga kababayan at hindi lang yung may isa na na, na charge o may nakasuhan na, tas doon natitigil ang lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Mm.
Meron lang akong habol na tanong. Pinapag-aralan na raw, pinapaaral na raw ni Pangulong Marcos sa Department of Finance yung possibility ng pag-restructure siguro ng withholding tax natin, pagbabawas ng mga buwis na binabayaran ng mga manggagawa. Um, ano ba ang dapat para sa Trade Union Congress of the Philippines pagdating sa buwis, lalo na sa mga manggagawang Pinoy?
Opo, no, yung uh, wini-welcome naman namin, may mga pinag-aaralang proposals yung Department of Finance na uh, babaan din yung uh, tax para dun sa mga de minimis uh, benefits, no?
Mm-hmm.
Ngunit ina-emphasize namin na kung ang usapin natin ay buwis, no, mas magandang tignan yun dun sa withholding income tax, no, yung two hundred fifty thousand na sinet natin before nung train, baka nararapat i-adjust natin siya sa inflation kasi ilang taon na nakalipas, siguro papatak na sa three hundred fifty thousand and below ang dapat may exemption sa withholding income tax.
Mhm. Oo. Mhm. Mhm.
Although currently, mm,
Ibig sabihin, ah, hindi na yan minimum wage earner.
Opo, kasi ang, ang minimum wage earner kasi ay automatically exempted eh, sa income tax, no?
Yes, oo.
So yun po dun sa mga uh, three hundred fifty thousand and below yung uh, uh, income annual, no? Baka pwedeng pag-aralan kung dapat na nating i-adjust doon yung income tax.
Mhm.
So lahat po ito pinag-aralan. Although ine-emphasize din po namin sa T U C P, no, wag nating kalimutan lalo yung limang milyon nating minimum wage earners, no?
Yes.
Wala na ho silang income tax, pero sila ho yung pumapasan doon sa bawat bilihin nila.
Mhm.
Nagbabayad din sila ng value-added tax eh, yung V A T.
Correct. Mm.
Eh, as of now ho, yung minimum wage po natin sa uh, buong bansa ay nasa ilalim ng poverty line. So kinakailangan ho yan itaas, no, bukod pa po dun sa mga reforma sa buwis.
Totoo yan. Tsaka yung ano, mga near, near minimum wage, hindi na sila ano eh, hindi na sila sinasabing ano ba, um, nakakaangat ng konti.
Pero hindi ba
Near poverty level na sila dahil sa mahal ng bilihin, di ba, Sir Carlos?
Ako, tama po kayo, no? Ang masaklap pa, kunwari six ninety-five, ang sweldo ho usually may seven hundred fifteen pesos. Hindi na sila covered ng income tax exemption for minimum wage earners.
Yes.
Then they ha- they still have to deal dun sa kanilang tax and then yung syempre yung inflation, no?
Mhm.
Yung nakapa-, nakapatong sa presyo rin ng bawat bilihin, yung V A T, pati kuryente, <laughs> tubig, lahat may V A T eh.
Mm.
Oh, so yun yung kailangan nilang pasanin at tama ho kayo, uh, unfortunately nasa near poverty line na po yung kanilang sweldo.
Mm.
pero hindi ba ho magiging epekto naman ho niyan, eh malaki ang, ang uh, mawawala nakita.
Nakita sa gobyerno.
Opo, ang usapin naman doon, kaya kailangan talaga ng pagbabalanse, pero kagaya ng lagi nating sinasabi, no, yung every time tinataasan ho natin yung take-home pay, yung purchasing power ng ating mga manggagawa, napapasigla naman po nito yung ekonomiya eh, kasi
Hmm.
Mhm.
gagastusin din niya po eh. So meron pong benefits, meron din cost. Kailangan, kailangan lang po balansehin yung dalawang bagay na yon.
Mhm.
Hindi, problema ho doon, oh, nabawasan ka nga.
Hmm.
Kaso, ang presyo naman ng bilihin hindi nagbabago.
Mhm.
Tumataas palagi eh.
Di, may pangdagdag
So,
Opo, kaya
ka naman na
<laughs> di ba?
uh, uh, at, at least lang ho may dagdag, no?
gastos, di ba? May pangdagdag ka na gastos.
Pero to be sustainable din po, kagaya sinasabi rin ng ating mga kababayan, no?
Oo.
Mm.
Inflation pa rin yung kanilang top concern, no?
Mm.
Mhm.
Kaya sana tugunan lalo yung agricultural Tsaka yung sa electricity, yung sa presyo ng kuryente.
Mhm. Yes. Mm.
Mm.
Mm, ayun na nga.
Sa petrolyo, napakamahal.
Y- y- doon daw dapat nakatutok yung, yung presyo, paano pababain, at yung produksyon ng mga pagkain, paano ho uh, padamihin. Pag marami yon, ay baka mas mura na ho tayo ang mga bilihin natin.
Mm. Yung local production, no?
Diba?
Mm.
O, opo, no, lahat naman po go hand in hand. Ang concern lamang po namin, lalo sa minimum wage earners natin, everyday ho kasi kailangan nila magpakain sa kanilang pamilya.
Mhm.
Mm.
Eh, hindi po nila mahihintay yung matagal na panahon na kinakailangan para po pababain yung presyo ng mga bilihin.
Mm.
Kaya ito po'y parang salbabida lamang po yung mga panukalang two hundred pesos legislated wage increase na
Mhm.
Mm.
ngayon po'y pending pa rin sa both houses ng Congress.
Mm. Oo, tsaka nakakahiya naman doon sa ano, mga sumisipat sa kikitain ng gobyerno. Oo, walang, kailangan natin magbayad ng buwis, Sir Carlos.
Ah,
Wala tayong pangtustos doon sa mga, oo, nakatongpat sa mga flood control projects.
<laughs> baka, baka hindi sila makapag-abroad. <laughs>
<laughs> Di ba?
<laughs> Kaya nga, kaya nga nagagalit yung manggagawa eh.
<laughs>
Mm.
Hinihingi niya dalawang daan, isang daan lang, tapos pinagkakait pa sa kanya, tapos eh, trilyon-trilyon pala winawaldas ng
Correct. Mhm. Mhm.
Mm.
mga iilan lamang sa pamahalaan.
Ayun.
Hmm.